Hi guys! So meron ako sa inyong good news. Kung content creator ka at matagal ka nang nag-upload ng videos sa Blue App, alam ko makaka-relate kayo dito dahil merong bagong update sa Blue App kung saan mas mapapadali yung pag-edit natin sa mga lumang videos na na-upload natin dati na may mga problema like yung merong copyright issues, yung natanggalan ng sound na kailangan mong i-replace yung sound, at yung mga videos na kailangan mong i-delete. Buti na lang nag-scroll ako sa nakita ko siya. And excited ako na i-share sa inyo para magawa nyo na to. So kung hindi mo pa to alam, tapusin mo tong video hanggang dulo.
So, go to your profile and then videos. Diyan makikita nyo yung needs review. Click mo yan and makikita mo dyan lahat ng videos na may mga problema kagaya nito. Partially muted. Yan, pwede mong i-replace ang audio niyan. And yan, piliin mo yung mga videos na sa tingin mo walang copyright or sa tingin mo walang problema, hindi ka magkakaroon ng copyright issues. At eto pa, ayan, lahat ng may mga problema, pwede mong i-replace yung sound. And meron ka din option na mag-delete. Yan, kung ayaw mo na ng video, i-delete mo. Kagaya nito, wala akong ibang pwedeng gawin dyan kundi i-delete. Voice ko naman yan, magkaroon pa rin akong copyright.
So, ayun lang. Sana nakatulong tong videos. Don't forget to follow para ma-update ka sa mga susunod pang videos like this. Thank you so much for watching. Bye!